Sige po. Unprogrammed appropriations, ang, uh, ang, ang, ang total po nito ay higit lamang dalawang daang bilyon.
Ito, ito.
Nagtaas ng three hundred seventy-three. Ang total ngayon, five hundred thirty-one point six six five billion pesos, Senador.
Ito ang programa. Kinig kayo mga bubunistang tanganista. O tumama ako ha. five hundred thirty-one billion pesos ang program. Putang ina, walang resibo to. Walang item ito. O, ano to? Sobra pa sa pork barrel animal. Tuloy oh.
Senador.
Correct. So sabi ko na naman, we are inviting another case. So yan, yung, yan na nga yung pending case ko pa sa Supreme Court eh, na for this year, twenty twenty-four, ganyan din ang ginawa.
Mm. Mm.
Kung ano yung, kung ano yung programmed uh, appropriations na proposed ng presidente, dinagdagan ng sobrang laki ng Kongreso. Ganun din ang ginawa ngayong taon. Parang, parang hindi na natuto, tsaka parang binaliwala yung argumento ko. Kaya this will be another case sa Supreme Court.
Mm.
Opo. Ah, bakit ba ang lalakas ng loob nila, sir?
Hindi ko rin alam, uh, Manong Ted, actually, uh, paulit-ulit na rin tayo dyan. Uh,
Okay, ako na po sasagot yan, Manong Ted muna. Kasi nasa demokrasya bansa man tayo, itong nakikita ko dyan. Bakit ang lalakas ng loob ng mga buhaya ngayon sa Kongreso, sa Senado, sa pamumuno ni Tambaloslos na gumawa ng kababalaghan at pang-abuso sa kaban ng bayan? Unang-una, kasi nga yung presidente ay walang kwenta, ubob. Walang bilang, sabi ni Vice President Inday Sara. Panggulo lang yan, dekorasyon lang yan presidente. Yung presidente, under lang ho yan ng kanyang pinsan at ng kanyang asawang si Palaka na hindi binoto ng, ter- ng taong bayan. Kaya ganun po kalakas ang loob nila. Wala mang powerless man yan si B B M. Yan si B B M parang dekorasyon na lang ho yan, uto-uto lang ho yan. O, oh, ikaw ba presidente, pero ang desisyon sa amin ng asawa mo at ng pinsan mo, kami ang presidente. Kaya ganun ho sila kala, uh, nagkaroon ng lakas ng loob para gaguhin yung budget kung saan i-align, saan mapupunta. Ito, pork barrel ho ito. Ang program funds, five hundred thirty-one billion, nakaraan, eight hundred billion nga ho eh. Wala man silang paliwanag. Nakapinding pa rin sa Supreme Court. Kasi nga ito si Tambaloslos at si Palaka nagpapatakbo ng ating bansa. O sinong kausap ni, eh, ni Grace Poe? Ta! At ni Boy Baso. Di ba ho si Tambaloslos?
Sabi lang ni Tambaloslos, oh, huwag niyong pakialaman yung AKAP. Kailangan natin yan. O pinasa. Nagkasundo doon sa Manila Hotel. Pagkatapos mag-usap sa Manila Hotel, sabi, oy, tuloy na natin ang AKAP. Basta sa twenty-six billion, twenty-one billion lang sa mga buhaya sa Kongreso. Sa amin yung six bil-, ah, five billion. Game tayo. O zero nyo na yung PhilHealth. Para kunyari lang concern tayo, pero hindi pala. Yung sixty billion, hati rin kami dyan. La, la niya. Tuloy po, Manong Ted, oh.
Uh, well, hindi ko alam. Uh, kaya nga siguro, important, kaya nga rin siguro meron tayong third third branch of government, that's referee. Meron tayong referee, tinatakbuhan natin para magsabi kung ano ang ta- sino ang tama. So, matagal na yung pending yung isa kong kaso, at least uh, close to one year na siya pending. Uh, masusundan niya ng uh, separate separate case kasi separate uh, budget law na naman, separate budget law na ito eh. So, sana madesisyonan na yung kaso para nga matuto na rin ang matuto na ang lahat at Congress. Pati ako, kung, kung matalo ako doon, di ako yung matututo mismo.
Uh, AKAP, dati po kasi
Na-, nako, teka lang yung AKAP ha. Ma, ah, Senador Koko Pimentel, panalo ko doon talaga. Kasi nga, yung unprogrammed funds noon, biglang lumutang lang ho yan, nagiging, ah, eight hundred billion. Ah, noon sa National Expenditure Program, nag-request si Bangag ng mga more or less nasa two hundred plus billion. Mga around three hundred billion. Yung yung nirequest ni Bangag. National Expenditure Program. Pero nung na, nagiging ano na, nagiging batas na po, ay nagiging eight hundred plus na yung unprogrammed funds. Dinagdagan ng mga buhaya ng five hundred, ah, billion. Isa batas, oh, bawal ka mag, ano, magdagdag ng pondo, pero pwede ka magbawas. Yun po yung nasa batas ho natin. Kaya panalo ka dun, Senator Koko Pimentel. Kasi hindi man sila nagbawas, nagdagdag po ang mga ugag. O ito, inulit muli nila. Wala pang desisyon. five hundred thirty-one billion.
ang Senado kontra dito, pero ngayon, pinartihan po ang Senado ng five billion. Ang House allocation, twenty-one billion. Ano po sa inyo, sir?
O ito na.
Yung, yung detalye ng A K A P, wala pa rin binibigay sa amin. Kaya nung nagtanong nga ako sa D S W D na, na budget, actually binawasan ng D S, binawasan ng D S W D na budget.
Mm-hmm.
Pero andun pa rin si A K A P. Kaya kailangan ko ng detalye, paano nangyari yun? At uh, wala pa naman in writing na yung hiningi kong sagot. Kaya basta hanggang, hanggang ngayon, hindi po ako sang-ayon sa A K A P. Ba, dapat baliwala yung offer-offer nila na may parte ang mga senador, senador dyan. Dapat, dapat dinisown namin yan. Kasi Yung, yung four-piece program natin na para sa poorest of the poor, meron pa pong waiting list yan.
Mm.
May waiting list yan. Eh, bakit tayo nag-iimbento ng ibang programa na A K A para daw sa mga not poor, may mga, may mga trabaho pero tinatamaan ng high inflation. Eh, problemahin muna natin yung poorest of the poor. May waiting list doon. Doon dapat binibigay muna ang pera.
So, Senador, ah, well, we are glad ano, na, na andyan kayo, na nasa minority, pero dadalawa lang kayo. Eh, ba't ho pumay-, ba, ba't, ba't pumayag ang Senado ho dito?
Opo, wala. Uh,
Bakit ba? Ah, hindi, yun, hindi ho namin maarok. Eh. Kaya nga po, bicameral tayo, at least may check and balance within Congress.
Mm-hmm.
Ano, ano ito nangyayari?
ganito, Manong Ted, kasi kaming dalawa sa minority, bumoto naman kami ng no eh, sa budget eh. Maraming, maraming dahilan, hindi lang definitely for A K A, pero yung mga yung mga twenty-one na bumoto for yes, actually marami nga doon at wala naman sila sa floor nung nagkabotohan na eh.
Mm, mm.
Pwede bang ma-interview nyo na rin? Ano bang dahilan nila para malaman na rin namin? Ano bang dahilan nila? Ano bang dahilan na bakit hindi namin sila makumbinsi?
Kung papayag sila magpa-interview.
Ah, ganun ba ang problema <laughs> din ng media? <laughs> Okay, sige. Okay.
Mm, sa isyong ito, di po ba, Senador?
Uh,
Senador, ito ho, no? Ah, so, nag-meet, nag-hearing kayo ng katakot-takot, ang haba ng inyong mga pagdinig, ang, da- ang dami ho ng mga presentasyon ng mga departamento rito. At the end of the day, sino ho nasunod rito sa desisyon na ito? Ito ho yung listahan namin, ang mga binawasan ng budget, dinagdagan ng budget, at mga isiningit na budget.
well, hindi ko pa hindi ko pa masabi kasi uh, meron kasi ako information na kuha na restore daw yung ibang budget to the N E P level, so sinunod nila yung executive branch. Pero marami din naman akong pininpoint na mga nag, nagbabaan. So si Department of Education bumaba. D S W D bumaba. Doon lang ako nagtataka, bumaba, pero ang A K A P nandiyan pa rin.
Mm.
So, sinong binawasan? Delikado kung delikado kung binawasan pa yung four P's, yung program ng Poorest of the Poor. Yun po sana ang dinadagdagan kasi nga ulitin ko, may waiting list doon. So, hindi ko pa masabi kung sino ang uh, winners or losers dito. Ang akin lang point is pagdating sa constitutional principle, para sa akin, uh, talo tayo rito.
Correct.
Pagdating naman sa transparency in budgeting, talo pa rin tayo rito.
Talo ang taong bayan sa ginagawa po ng mga buhaya ngayon sa Kongreso at Senado. Alam niyo ho, pabor pa nga ho ako doon sa four Ps na lang ho eh. Kasi ang four Ps kasi batas na. Pero itong akap animal, pautot lang ni Tambaloslos. Kunyari pang pakontra-kontra si manggagamit, Senator Imee, na ayaw ko ng akap. Nung binusalan sila ng five billion, tumahimik kayo, five billion sa inyo. Sa amin, twenty-one billion. Payag na kayo. Nakakita lang ng bilyones, ayan, approve na.
Hindi pa aprobado yung budget, pero kung pipirmahan po ito ni Bangag, busog ang mga buhaya. Ang tanong, manatili lang ba kayong tahimik sa inyong mga bahay at mga tahanan? Nako! Pakinggan po natin uli si Manong Ted.
Yung pong idinagdag sa budget ng D P W H na so far po ah, ang kanila pong pro-
Ulit, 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 ulit.
yung pong idinagdag sa budget ng D P W H na so far po ah, ang kanila pong proposed budget lamang ay eight hundred twenty-five billion. Ang idinagdag na budget sa D P W H na hindi naman humihingi ng dagdag na pondo ay two hundred eighty-eight point six billion pesos. So mas malaki pa sa budget ng isang kagawaran na napaka-importante ang idinagdag nila sa budget ng D P W H na nag-aawak-awak na ang budget at hindi naman humihingi ng dagdag, dinagdagan nila. Ito ho yung katotohanan, facts po ito. Pero ang taong bayan, tahimik lang, di ba? Parang, alam niyo ho, hindi naman sa nang humihikaya tayo dito ng, alam niyo na, di ba? Pero yung ingay lang po ng pagprotesta, wala eh. Para bagang nasanay na po tayo, parang tanggap na po natin to. Eh dito po, hashtag alam na eh. Di po ba? So tayo po, hinahayaan lang natin to. Kami, ako dito, kami, maingay kami, pero bakit wala pong ingay? Kasi ang mga tao siguro pagod na sa gantong uri ng balita. Ang sagot nila ay wala namang mangyayari dyan. Pare-pareho lang naman yan. At, opo, yung mga Pilipino, abalang-abala kung saan kukuha na makakain. Di ba? At pangatlo, eh kasi may ayuda naman. Yun yun, di ba? Kasi sinasanay ngayon na paulanan ng ayuda ang karamihan sa ating mga nagdarahop na mga kababayan. So, ang kasabi nga, eh, mas maganda pa yung walang trabaho eh. Kasi may akap ka, may A X ka eh. May tupad ka eh. Pero yung may mga trabaho, hindi na ho binibigyan. Kasi nga daw po, eh, may kinikita ka na. So ito ho yun, ito ang sitwasyon sa ating bayan na ito. Sa akin pong palagay mga kapatid, kung hahayaan po natin po ito na mangyari at mangyari, talaga pong bukas makalawa, ang tangi pong siguradong yayaman dito ay ang mga naglilingkod daw sa bayan at ang kanilang mga kasapakat na kontratista.
Hoy, sana! Narinig nyo ito mga buhaya kayo. Sana ang maraming Pilipino mag-react ho kayo.
Well, di naman bawal kasi magprotesta. Naisigaw mo bakit nagkaganito ang Pilipinas. Di naman kasi bawal sumigaw ng uh, ating ipinaglalaban. Yun na nga po ang nakatakot ngayon eh, kasi walang nag-iingay, walang nagpoprotesta. Dahil nga sa ayuda-ayuda, sa akap-akap, binubusalan ka. Alam mo ho, ako talaga yung mga akap A X na yan. Di naman yan batas talaga. Di ako pabor dyan eh. Dapat nga ho, ang binibigyan ng maraming biyaya yung mga naghahanap buhay. Baliktad yung mindset eh. Ngayon under Marcos admin. Kung sino yung mga naghahanap buhay, wala kang akap, wala kang A X. Yung mga tamad meron. O di lalong ginawang tamad. Nang tanong, meron hanggang kailan ang pananahimik ng maraming Pilipino? Hindi pa rin ba kayo kumbinsido sa pinag-uusapan natin ngayong gabi? Kailan po ang inyong pananahimik? Hanggat na pagising na lang natin sa umaga, ay lubog, lubog na ho ang ating bansa. At hindi ka na ho makakain ng kanin dahil mahal na po ang presyo ng bigas. Umabot na po sa two hundred pesos ang kilo, patay ka diya. Kailan kayo gumalaw, sabi ni Manong Ted. Hindi naman po kami naghihikayat. Pero ito nga ho yung tanong dyan. Hanggang kailan yung pananahimik ninyo pagiging bingi, pipi at bulag?